So, hi guys! Uh, welcome to the first tutorial na meron tayo para sa Excel. So, kung nanonood kayo ngayon, isa kayo sa mga estudyante na gustong mas matuto pa sa Excel. Ayan. So, ang uunahin natin ay yung tinatawag na cell referencing. So, ano nga ba yung cell referencing? Ibig sabihin, yung isang specific cell, let's say itong B three, pwede niyang kuhanin sa ibang cell yung value niya, tulad nito. So, maglalagay ako ng value sa A one. So, let's say maglagay ako ng value ng five. Then, ire-reference ko yung value ng B three papunta dun, naga-, nanggagaling dun sa A one. So, anong gagawin ko? Simple lang. Press nyo lang yung equal. And then, i-click nyo lang or i-type yung cell address kung saan siya kukuhanin. There you go. So, ibig sabihin nito, anytime na magbago yung value ng A one, magbabago din yung laman ng B three kasi naka-reference siya sa kanya. Okay? Pero, pwede rin naman na manggaling mula sa ibang spreadsheet dun sa loob ng sheet mismo or book, yung pinaka-content niya. Example, yung laman ng A one, ilagay natin sa ibang sheet o sheet number two. So, maglalagay ako ng isang bagong sheet and then, yung B three dito, dun kukuhanin sa pinaka sheet number one, A one, yung kanyang content. Paano yon? So, there are two ways. You could actually type it or you could actually just do clicking. Paano? So, yung B three dito sa sheet number two, kung mapapansin ninyo, dito sa may baba, pwede kong i-press uli yung equal, pero tingnan mabuti. I-click ko yung sheet number one, and then i-click ko yung A number one. Then, pe-press ko yung enter. Mapapansin na yung laman ng aking B three dito sa sheet number two ay napalitan at naging reference na yung nakalagay dito. So, anytime napapalitan ko, let's say gawin kong ten, okay, and then puntahan ko sa sheet number two, ten na din yung magiging value niya. Pansinin natin yung nakalagay dito sa may pinaka formula bar. So, nakalagay dito na yung pangalan ng sheet and then quest exclamation point, tapos yung cell address, yung paraan kung paano nyo makukuha yung pinaka-location. So, kahit na nagki-click ako kanina, pwede rin na gawin ko na i-reference ko siya, pero i-type ko lang yung aking location. Let's say for example, dito sa sheet number one, dito sa A number ten, maglagay ako ng value na example. Word naman yung gagamitin ko. Punta ako sa sheet number two. Lalagay ko rito sa may bandang A one, yung laman nung A number ten sa sheet number one. Paano ko siya gagawin? So, una, itatype nyo lang yung pangalan ng spreadsheet ninyo. Okay? So, sheet number one. And then, exclamation point. And then, yung cell address. A number ten. So, mapapansin nyo, nakukuha niya yung value mula doon kasi naka-reference siya. Okay? Now, remember, kailangan nyo lang kabisaduhin kung saan nyo ilalagay yung mga cells para alam niyo kung paano siya i-reference. And that is the first part of our tutorial.